Shout out po kay Sixto Ragudo. Tapos kay Nonoy Caprats. Tapos kay Yenril. Tapos kay June Ocampo ng Riyadh, Saudi Arabia.
Lapad o. Yan mga idol, lapad niya. Aming pang tanghalian. So what's up mga idol, isang magandang umaga. Ayan, mamamantay kami ni Utol eh. Sama ko si Utol. Subukan po namin mamantay sa gitna ng buhay kasi wala na pong mapamantihan ngayon, madalang na. Kaya paraya ng kangkong, maghahanap kami ng mapapamantihan. Pa mga idol, andito na po kami sa aming spot, yung aming babagsakan ngayon. Sa pitak lang yung aming babagsakan kasi marami pang palay. Kaya pinagkapasan, nalilipat ko kami mapamantay ng maayos. Kaya ito, babagsakan namin yung kabila nito. Titignan po namin kung may laman mga idol. Yung size. Ito yung mahaba.
Yan.
Ha. Isang ano lang, kasya ng pag ano, napahaba ano. Ayan mga idol. Yung aming babagsakan ng lambat. Wala yung tilapia dyan kanina eh. Ito. Dito, dito, dito. Pag ganun. Ay, dyan. Ayan mga idol. Yung babagsakan namin ng lambat eh, no. Titignan namin kami laman yan. Ay, maraming sumisiba do. Dapat sinakop na yun eh. Ayan, nilalaglag na po ni Utol yung lambat. Siyempre ako aatakin ko naman pupunta sa kabila. Ayan mga idol, yung unang bagsak namin. Titignan natin kung may laman. Ayan, nililikom na ni Utol yung... Ayun, may laman na yun. Ayun, pusog na mga idol. Ayan, may laman na, may laman. Ayun, mga idol, nakadala akong tilapia. Isang tilapia.
Tilapia.
Yun. 1-0. Yan, mga idol, nakakaisa na kami. Sub-sub yun. Yan, tilapia ulit.
Isa pa, dali, dali. Ito. Ito, mga idol, nakadali na naman ako. Oh, ha? Yeah. Sumusubsob. Tali mo sa ano mo. Bewang mo. Isa. Malalapad dito tilapia Tagalog ah. Yeah, yun. Sama mo yung pabato, meron sa ilalim yun. Yun. Nagdikit-dikit na, dalawa, taas mo isa. Ayun, lapad oh. Yun. Sarap mga isda pag ganitong kakapal ng isda mga lods. Yeah. Lapad yan. Nakawala pa isang malapad eh. Pumailalim. Oh, ito lapad na tilapia. Yun. Dikit-dikit ang tilapia mga idol. Ayun, babagsakan pa namin yung kabila no, kaya lang bubulabugan na lang po namin. Sama mo yung pa ito, iangat mo. Yun. Yeah. Lapad. Bababa isa ni Malta kanina. Ayan, ayan. Nakakita na yan. Nakikita na yan. Yeah.
Ano, paikot-ikot.
Ito ba? Yun, lapad o. Yan mga idol, lapad niya no. Kalapad lang. Ayan, mga idol, isang bagsak pa lang po namin eh. Eh, wala pa. Wala.
Likat mo naman.
Lapad.
Hindi pa makatakas. Likot.
Ayaw, bumaba.
Hindi bumaba.
Madalang wild duck ngayon.
Wala po ang mga idol, wala na po kami mapamantihan na mga ano ngayon kasi nga po ay puro damo, puro kangkong. Mga idol, nakauwi na kami. Ering hinuli namin sa mamante. Hindi naman tayo nawala ng pangulam mga lods. Kaya, siyempre yung alaga natin. Yan, nakapangulam naman kami. Yan.
Sabi niya kahapon, Rain. Dito tayo. Halika dito, maingay tayo pala dyan nagbibideo. Dito, dito. Halika na. Halika dito. Halika, ayaw ko.
Niloloko mo daw siya, eh.
Ayaw ko. Halika dito.
Okay. Hindi ah. Hindi man, tilinis to. Diba?
Hoy!
Okay. Linisin mo ito. Yan mga idol, magluluto tayo ng pangulam namin. Ginataang tilapia. Ginataang tilapia. Ito muna. Sige. Paminta. Siyempre, Ajinomoto. Hindi mawawala pag ginataan ni ating Coco Mama. Meron tayong magic sarap mga lods.
Siyempre, sasalang na natin yan. Takip tayo. Lagyan natin yung Coco Mama. Kumukulo yung ating suka. Ah, sarap. Lalagyan natin siya ng talbos ng kamote. Pampagatas po yan, talbos ng kamote. Yan mga idol. Luto na yung aming pang tanghalian. Yan po ang aming ulam. Magalaw po be. Ginataang tilapia.
Biso muna.
Abi, eat na tayo, eat.
Idol. Ginataan.
6, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 6.
Cheese, cheese, cheese ka pa dyan ha.
Eat ka na rice. Eat ka na, Abi.
Saan ba sila pupunta?
Ito Kuya Romy.
Bye.
Meron. Wala. May pera eh. Ano ba may pera?
Aking anak. At ang aking darling. Huy. At ang aking panganay. Yan. Malapit na po siya mga anak, mga idol. Kabubuhan na po niya ngayon.
Bi, eat tayo rice.
Shout out po kay Sixto Ragudo. Tapos kay Nonoy Caprats. Tapos kay ano yun, Kaud Yenril. Tapos kay June Ocampo ng Riyadh, Saudi Arabia. Shout out po sa inyo. Shout.
Yan mga idol, shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aming YouTube channel na Ka Engay Vlogs. Yan mga idol, lagi nyo lang pong pipindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa aming video ginagawa mga idol. Yan mga idol, kami po yung kapaalam na. Paalam po mga idol.
Rice. Baka mali yung ano.